Bilang pagsuporta sa layunin ng kagawaran na sugpuin ang iligal na droga sa bansa, ipresenta ni General Okubo ang programang R-PSB o Revitalized Pulis sa Barangay na may parehong konsepto tulad din ng programang People's Day na kung saan ito'y bababa sa mga barangay at ihahatid ang mga serbisyo ng gobyerno para sa ating mga kababayan. Ito'y pinangunahan ng butihing Secretary ng the Department of the Interior and Local Government, Attorney Benjamin Benhur C. Abalos Jr., Mayor Mark Don Victor Alcala, at ng Director ng Police Community Relations, Police Major General Edgar Alan Omas Okubo.
Sana po ay protektahan nyo sila dahil sila ay hindi combat unit. Hindi sila manghuli, but siguraduhin na makarating sa inyo ang mga serbisyo ng gobyerno at mapigilan ang pagdating ng droga dito sa inyong barangay sa suporta po ng BIDA Program ng ating SILG.
Hindi pera ang panlaban sa droga. Hindi rin ito teknolohiya. Ito'y malalabanan sa katapangan ng kapulisan, sa integridad na hindi magpapasilaw sa pera, at higit sa lahat, sa ating lahat na poproteksyonan natin ang mga anak natin to say no to drugs. Sa inyong lahat, mabuhay ang Lucena. Tandaan ninyo, parating nakangiti ang nakasimangot, pangit, ha? Importante nakangiti dahil pagngiti natin, lahat tayo full of energy, manungkulan at magmahal sa kapwa. Mabuhay kayo lahat, mabuhay ang Lucena.
Tunay ngang kapag nagkaisa ang iba't ibang sektor ng gobyerno, tyak panalo ang mamamayang Pilipino. Nakitang-kita naman sa mga ngiting isinukli ng bawat Lucenahin na dumalo.